Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius ngayong Pebrero 6, 2025. Araw ng paglaya at paggalugad ng bawat hakbang. Ngayong araw, Sagittarius, isang malakas na enerhiya ang bumabalot sa iyong buhay, dala ng sinunog na apoy ng iyong kalikasan. Sa pagpasok ng araw na ito, mararamdaman mo ang isang matinding pananabik para sa kalayaan at paggalugad. Sa iyong likas na pagnanasa na makita at maranasan ang mundo, malamang na mararamdaman mong ang bawat pagkakataon ay isang pinto ng bagong karanasan. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang mga tamis at pagsubok na dumarating, at ituloy ang iyong landas ng pagtuklas ng walang takot. Ang iyong pagiging bukas sa lahat ng aspeto ng buhay ay isang katangian mong ipinagmamalaki, ngunit ngayong araw ay subukang magbigay pansin sa iyong sarili. Ang respeto sa sarili ang magbibigay gabay sa iyong mga hakbang. Isipin kung paano ang pagpapahalaga mo sa iyong sariling kakayahan at halaga ay magiging batayan ng mga susunod mong desisyon. Hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa opinyon ng iba, tulad ng sinasabi ng mga bituin, ikaw ang may hawak ng iyong kapalaran at ikaw ang dapat magtakda ng iyong direksyon. Ngayong araw, ang iyong enerhiya ay sumasabog at kumakalat sa iyong paligid, kaya't gamitin ito upang magbigay inspirasyon sa iba. Sa bawat paggalaw mo, ikaw ay isang ilaw na naglalabas ng sigla at kasiyahan sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang pagiging totoo sa iyong sarili at pagpapakita ng lakas ng loob ay makikita ng iba, at ito ay magsisilbing gabay nila upang maging mas maligaya at matagumpay din sa kanilang sariling buhay. Sa ganitong paraan, hindi lamang ikaw ang nagkakaroon ng katuparan sa iyong mga pangarap, kundi pati na rin ang iba sa iyong paligid. Pagtanggap sa pagkakaibang pagsasanib ng pag-isip at pangarap. Sa sandaling sumik ang araw, ang buwan na ngayon ay nasa konstelasyon ng Gemini ay magdadala ng mga enerhiya ng dualidad sa iyong buhay. Ang iyong isipan ay maaaring maglakbay ng mabilis, kumikilos na parang mga paru-paro, at magdadala sa iyo ng mga ideya at pananaw na puno ng mga bagong kahulugan.
Magiging mas mahirap para sa iyo na manatiling nakatutok sa isang bagay, dahil ang mga ideya at kaisipan ay magliliparan mula sa isang lugar patungo sa iba, na nagpapakita ng isang timpla ng mga pangarap at katotohanan. Sa ganitong kalagayan, imbes na makaramdam ng pagkalito, yakapin ito bilang isang pagkakataon upang mapalalim ang iyong koneksyon sa iyong sariling isipan at sa mundong iyong ginagalawan. Ang iyong kakayahang magsanib ng mga ideya mula sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay ay isang bihirang talento. Huwag matakot magtangkang makuha ang mga piraso ng iyong mga pangarap at pag-isipan kung paano ito maisasakatuparan sa realistikong paraan. Bagamat ang daloy ng iyong kaisipan ay maaaring magdulot ng pagkabalisa, tingnan ito bilang pagkakataon upang mapalawak ang iyong mga pananaw at pagtanggap sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Sa mga sandaling ito, makikita mong mas magiging masaya at magaan ang iyong pakiramdam kapag nakikinig ka sa iyong mga ideya at hindi nagmamadaling makuha ang lahat ng sagot. Hayaan mong ang iyong likas na kagustuhan para sa kalayaan ay magbigay sa iyo ng sapat na lakas upang pag-usapan ang mga bagong ideya, at pagkatapos ay gawin ang mga hakbang patungo sa kanilang pagsasakatuparan. Paggalang sa iyong sarili at paglago ng espiritualidad. Ngayong araw, Sagittarius, isang mahalagang aral ang ipinapadala ng mga bituin sa iyo, ang respeto sa sarili. Habang ang iyong lakas at ang iyong udyok para sa kalayaan ay tumutulong sa iyong magtagumpay, ang pagpapahalaga sa iyong sarili ay ang magsisilbing ilaw sa iyong landas. Sa iyong pagkabukas sa mga bagong posibilidad, tandaan na ang mga pinakakapaki-pakinabang na hakbang ay dumating mula sa isang malalim na paggalang sa sarili. Ang respeto sa iyong sarili ay hindi lamang tungkol sa pagpapakita ng tiwala sa sarili, kundi tungkol din sa pagbigay halaga sa iyong emosyon at pangangailangan. Maglaan ng oras ngayong araw upang mag-isip tungkol sa iyong mga prinsipyo at kung paano mo ito isinasabuhay. Sa mga desisyon na gagawin mo, isama ang mga aspeto ng iyong kaligayahan at hindi lang ng material na tagumpay. Tandaan, Sagittarius, na ang tunay na tagumpay ay hindi laging nasusukat sa kung gaano karaming mga layunin ang natamo mo, kundi kung gaano ka kaligaya sa bawat hakbang na iyong tinatahak. Maswerteng aspeto ngayong araw. Maswerteng kulay, pula at kahel. Ang mga kulay na ito ay sumisimbolo ng lakas at sigla, na magiging gabay mo ngayong araw upang mapalakas ang iyong loob at patuloy na magsikap para sa iyong mga layunin. Maswerteng numero, 3, 9, 12. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng kasiyahan, sigla, at mabilis na tagumpay.
Maswerteng kristal, turquoise. Ang turquoise ay isang kristal na nagdadala ng kapayapaan at pagtanggap. Makakatulong ito upang magbigay linaw sa iyong mga iniisip at magbalik ng positibong enerhiya. Maswerteng gawain, pagpaplano at pagkatuto. Ang paglaan ng oras upang magplano ng mga susunod na hakbang o magsimula ng bagong proyekto ay magdudulot ng magandang enerhiya ngayong araw. Pangwakas na mensahe at payo para sa iyo ngayong araw. Sagittarius, ngayong araw ay isang mahalagang pagkakataon para magmuni-muni at magnilay. Tinutukoy ng mga bituin na ang kalayaan at ang pagtuklas ng mundo ay isang biyaya. Ngunit ang tunay na kasiyahan ay nakasalalay sa kung paano mo pinahahalagahan ang iyong sarili sa bawat hakbang. Habang ikaw ay patuloy na nagsusulong sa iyong mga pangarap at layunin, huwag kalimutan ang iyong tunay na halaga. Minsan, ang pinakamalaking paglalakbay ay hindi tungkol sa lugar na patutunguhan, kundi sa proseso ng iyong personal na paglago at pag-unlad. Tiwala sa iyong sarili, Sagittarius, at alalahanin na ikaw ay may kakayahan na magsimula ng mga bagong pakikipagsapalaran, ngunit ito ay nagsisimula sa iyong kakayahang pahalagahan ang iyong sarili. Ang bawat hakbang na iyong tatahakin ay magdadala ng magagandang oportunidad, kaya magpatuloy ka ng may lakas ng loob at positibong pananaw. Ang paglalakbay mo patungo sa mas malalim na pag-unawa at mas magaan na buhay ay nagsisimula ngayon. Labanan ang mga pagsubok ng may tapang, at patuloy na magsikap upang maging pinakamagandang bersyon ng iyong sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.